Magandang araw, Grade 5. At narito na muli si Sir Dave para sa isang video lesson sa ating araling panlipunan para sa araw na ito. Kahapon, ang pinag-aralan natin ay ang pinagmulan ng KKK at ang walong probinsya na nagre-representa sa walong sinag ng araw sa ating watawat. Okay, so ngayong araw, ang pag-aaralan naman natin ay dahil nabuo na nga ang Katipunan, ay pag-aaralan natin kung paano nabuo ang dalawang grupo ng Katipunan. O talaga, sir? May dalawang grupo ang Katipunan?
Oo, meron.
Nabuo ito dahil nagkaroon tayo ng dalawang leader sa loob ng Katipunan. Isa sa Cavite at saka isa sa Manila. Ayan. Sino-sino ito? Pag-aralan natin. May ipapanood akong video sa inyo. Panoorin ninyo mabuti at makinig para maintindihan ninyo ng lubusan kung ano yung dalawang grupo na nabuo sa ating Katipunan.
Ang sigaw sa Pugad Lawin ang hudyat ng paglaban ng mga Pilipino sa mga dayuhang Kastila. Lumaban na ang mga Pilipino sa buong kapuluan na sinimulan ng walong lalawigan. Bilang ganti, idiniklara ng Espanya ang batas militar at naranasan ng mga Pilipino ang maraming patayan at kaguluhan. Sa kabila ng gulo at hirap, nanatiling nag-aapoy ang damdamin ng mga Pilipino tungo sa kalayaan. Sa videong ito ating pag-uusapan kung ano ang naging resulta ng mga himagsikan ng mga Pilipino laban sa dayuhang mananakop. Ang himagsikan sa Cavite ay nagsimula noong August 31, 1896. Dito laging panalo ang mga Pilipino sa labanan. Sumikat ang Cavite sa pamumuno ni Emilio Aguinaldo. Naging sentro ng labanan ang Cavite. Bagamat nanalo sa labanan, nahati naman ito sa dalawang pangkat, ang Magdalo at ang Magdiwang. Nagkaroon ng alitan ang Magdalo at Magdiwang. Malaki ang naging epekto nito sa himagsikan. Upang malutas ang kaso, nagdaos ng Imus Convention. Nais ng Magdalo na palitan na ang Katipunan ng isang pamahalaang rebolusyonario. Isang bagay na tinutulan ng Magdiwang. Dahil bigo ang pagpupulong sa Imus, nagkaroon muli ng kasunod na pagpupulong. Ito ay ang tinatawag na Tejeros Convention. Pumayag si Andres Bonifacio na palitan na ang Katipunan. Kasunod nito, naghalal ng bagong pamunuan. Nahalal na pangulo ng bagong pamahalaan si Emilio Aguinaldo. Nahalal na direktor ng Interior si Andres Bonifacio. Bagay na tinutulan naman ni Daniel Tirona kasabay ang pang-iinsulto sa kakayahan ni Andres Bonifacio. Dahil dito, ipinahayag niya na walang bisa ang pamahalaang rebolusyonario. Para sa kanya, nananatili ang Katipunan.
Ipinagpatuloy ng nakararaming Magdalo ang pamahalaang rebolusyonario. Ibig sabihin, may dalawang umiiral na pamahalaan. Ito ang Katipunan at ang pamahalaang rebolusyonario. Kung anuman ang tunay na motibo, ipinadakip ni Aguinaldo si Bonifacio. Nilitis siya sa Council of War at hinatulan ng kamatayan sa kasong pagtataksil.
So ayan, balikan natin kung paano nabuo ang dalawang grupo. Ano nga ulit yung dalawang grupo? Number 1 ay ang Magdalo. At ang leader nito ay si Baldomero Aguinaldo na siyang kakampi ni Emilio Aguinaldo. At ang isa naman ay ang grupo ng Magdiwang. Ito ay pinamumunuan ni Mariano Alvarez na kakampi naman ni Andres Bonifacio. So yung dalawang grupo na yon nagkaroon ng alitan. Ayan. Kaya nagkaroon ng halalan kung sino talaga ang magiging pinuno ng iisang grupo. Ang nanalo doon ay si Emilio Aguinaldo, pero naging pinuno naman o naging direktor naman ng interior si Andres Bonifacio. Pero hindi sang-ayon doon yung isang grupo ni Aguinaldo kasi hindi naman daw nakapag-aral si Bonifacio. Kaya yun, lubusang nagalit si Bonifacio na hindi niya kinilala na maging pangulo sa Aguinaldo. Itong si Bonifacio, dahil nga hindi niya kinikilalang pangulo si Emilio Aguinaldo, ay pinapatay itong si Bonifacio sa bundok ng Maragondon. So yun lamang ang aralin natin ngayong araw. Sagutan itong ipa-flash kong tanong. Mag-send kayo ng picture sa GC habang nagsasagot ng inyong activity at mag-ingat kayo palagi. Paalam!